Lima ko man si Koda. Ring da.
Yung size.
Ano ya? 53.
Ayan, ito ngayon yung update dito sa aking motor na Honda Wave 100. <laughs> Kailangan palitan ng block. What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Miyerkules, coding ni Mia. Kaya dito muna tayo sa aking motor at ipapagawa natin mga Kanoypi dahil palyado yung karburador niya ata eh. At nagwa-wild. So yan, yung Wave 100 ko na 2008 model. Ayan. Papayos natin dahil kailangan natin ng service. Kung wala si Mia, pwede natin gamitin to. Ayan. Lalo na pag coding ni Mia, hindi ako makapasok ng loob ng palengke. So ito yung kailangan nating i-service, di ba? Ayan. Bali papakita rin natin yung ano, yung ilaw niya sa headlight dahil ano, hindi nag-on mga kanoypi. Walang ilaw. Saka gusto ko rin ano, ipa-ano yung ilaw niya sa likod dahil pag nakasusi na, naka-turn on na yung susi niya, may ilaw na dito sa likod. Kailangan nating ipapatay yan. Ayan, so alas 11 na ng umaga mga kanoypi. Naglinis pa kasi ako dyan sa aking manukan. Ayan. So tara, punta tayo. Tignan natin yung mekaniko dito sa Villasis mga kanoypi. Kung mayroon, doon na natin ipagawa. So samahan niyo ako. Tara. Dito na natin paandarin yung motor ko dahil ano, tulog na si Baby Mike eh. Baka magising. Ayan si Mia oh.
Go. Pokok man. Gasok.
Ha?
Gasok.
Masok. Piston ring.
Kan kwa, nga naganan. Silaw na, awan man.
Nya tinaka battery operated.
Uy, battery operated atan eh.
Ba yung fast charge la?
Ha?
Kundi.
Atoy lang dati si
Yung switch na, atoy.
Loko garod. Sukatan talat na. Loko, sukatan ta switch na na.
Wow! Yung guys, maghapon na naman.
<laughs> Pasukat talaan ti sitan na niya no.
Ha?
Lagi sitan na. Ti silaw. Ano gumana natin eh.
Wow, kasama. Kaya kumanta sa si Kwada. Ring da.
Yung size.
Mati ya, 53.
Ayan, valve seal ng ano. Wave.
Wow.
Ha? So ata yung original.
Why? Sige na yung kailangan na bagal na eh.
Pang Yamaha ito eh.
Ayan mga kanoypi. Iwan muna natin yung motor ko dyan. Balikan natin mamaya. Magsusundo pa ako kay Auntie AB. Magkukumute na lang ako na ano, pauwi. Tapos mag-commute na naman na pabalik dito. Trusted ko naman na yung mekaniko na yun eh. Siya rin yung gumawa dati kay Mia eh. Ayan. Sayang yung minibus yun, oh.
Ade!
Boss. Eh, patariman ko yung motor ko.
Talo rin, Dave.
Yan ni Denred.
Ay, oh.
Boss. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo. Grabe, sobrang init. Kailangan ko pa kasing sunduin mamaya sa Auntie AB. 2:00. Andun si Mia, oh. Diyan na yung garahe niya ngayon, mga kanoypi.
Ayan mga kanoypi. Balik tayo ng Villasis. Nasundo ko na rin si Auntie AB. Natid ko na doon sa EGL. So kinuha ko yung jacket ko dahil sobrang init mga kanoypi. Mamaya magmumotor pa tayo. Buti na lang naka-helmet tayo. Nandun yung helmet ko, naiwan na doon sa Villasis. Sobrang init, grabe. Iba yung init talaga dito sa Pilipinas ngayon mga kanoypi. Oh. Init. Villasis lang. Villasis. Ano? Ayan, nandito na tayo sa Bagsakan Villasis. Akyat tayo ng overpass mga kanoypi. Dahil nandun sa loob yung pinagpagawan natin.
Ya. Meron pang isa. Ano ba yan?
Kaya nang, perde.
Karnawang sa diya di Polo, kasi Pagwala sa border.
Dapat lasok na yun.
Awanan. Ngayon sa kuya tambuso na tayo, kawan kuan.
Ayan mga kanoypi. Bali, kailangan tayo magpalit ng block. Sige na sa block town. Yeah. Ayan mga kanoypi. Papalit tayo ng block pag ano. Sabi ni Kuya Denrin. Tapos dito, nasira yung ano, yung on-off switch niya. Kailangan nating bilhan. At ito, yung switch ng ilaw, tawag nun, kailangan nating i-mount pa dyan. Wala tayong adapter eh, kaya hindi natin pinalagay muna. Ay, mausok pa rin yung makina ng wave ko. Ayan. Ay, hindi natapos ngayong araw mga kanoypi, hapon na kasi. Ayan, nandito na ako sa bahay mga kanoypi. Bali, hindi pa maayos itong motor ko na to. Nausok pa rin yung kanyang ano, tambutso. At kailangan na ano, na palitan ng ano, ng kanyang block. Dahil umuusok pa rin. May usok pa rin na ano, na kulay blue mga kanoypi. Ayan. So sabi nung ano, nung mekaniko doon, kailangan daw palitan ng block.
Pag ipaparibor naman mga kanoypi, ganun din yung ano, yung bayad niya. Nasa 1,000 plus daw sabi ng ano, mekaniko doon. Eh, bibili na lang ng bago, di ba? Kasama pa yung mga piston ring, piston, yan. Bago pa rin yon pag ano, pag bumili ng block na bago. So, tumatakbo naman siya. Yun lang, may usok mga kanoypi. Ang naayos lang dito, yung kanyang ilaw mayroon na. Ayan. Yan. May ilaw na. May high and low na siya mga kanoypi. Yan. Pwede na. So, pag nakabili ako ng ano, ng block para dito sa wave ko, ipupunta natin doon sa mekaniko natin. <laughs> Ayan. Para maayos na, no? Para pwede na naman ipang long ride. Hindi ako nakakasama kina Pangasinan Tour at Brando dahil ano, palyado pa yung service ko na wave. Ayan. Hindi pa pala naigpitan tong mga tornilyo na to mga kanoypi. Ayan. Nandyan pa ako. Sabi ko sa ano, sinabi ko sa mekaniko kanina, ako na lang maglalagay ng mga tornilyo niya. So, siguro bukas na lang na ano, mailalagay yung mga tornilyo niyan. Nandyan sa U-Box eh. Ayan. Ito ngayon yung update dito sa aking motor na Honda Wave 100. <laughs> Kailangan palitan ng block. Sa susunod na lang pag naka-order sa Shopee mga kanoypi. Or nakapag tanong-tanong tayo dito sa ano, sa bayan ang magandang block na ilalagay dito. So yan, dito ko muna tatapusin ang vlog. Thank you so much na naman sa pagsama sa pagpa-repair natin tong motor na to. So kita-kits bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.